Ito ang Netherlands, ang kaakit-akit na bansa na maraming windmill, bukirin ng tulip, at mga coffee shop. Hinahangaan ng marami ang bansang ito bilang napakamaunlad na lugar na may progresibong pulisya. May malakas na social security system ang bansa na may universal na healthcare, matatag na retirement pension, at maternity leave allowance. At ang ganitong mga uri ng polisiya ay makikita rin sa iba pang mga larangan. Mataas ang buwis sa bansa at malakas ang proteksyon ng mga empleyado. Kaya nga biro ng iba na halos imposibleng matanggal sa trabaho sa Netherlands. Parang paraiso ito para sa mga liberal, di ba? Well, magiging ganon sana kung hindi lang ito nagtatago ng isang maduming maliit na lihim. Ayon sa World Bank, ang maliit na bansang ito, na parang postcard, ang pinaka hindi pantay sa mundo. At talagang nakakagulat ang antas ng hindi pagkakapantay-pantay. Napuntahan na natin ang South Africa sa channel dati, na kadalasan ay nakakakuha ng hindi kanais-nais na titulong ito. Kung itanong mo ito sa Google, iyon ang sagot na maiisip mo. Pero hindi iyon ang buong kwento. Sa usapin ng hindi pagkakapantay ng yaman, naging mas maayos na ang South Africa nitong mga nakaraang taon. Sa kabilang banda, ang Netherlands lang ang tanging bansa sa mundo na mas hindi pantay kaysa sa buong mundo mismo. Kaya, ano ba talaga ang nangyayari dito? Ang mga polisya na matagal ng karaniwan sa Netherlands ay iminungkahi ng mga politiko sa Estados Unidos para mapigilan ang hindi pagkakapantay-pantay sa yaman. Pero base sa resulta, mukhang hindi nila talaga magagawa yon. Para maintindihan ang nangyayari dito, kailangan nating tingnan ang ilang mahahalagang issue. Paano naging lupain ng hindi pagkakapantay-pantay ang Netherlands sa lahat ng lugar? Ano ang itinuturo nito sa atin tungkol sa kalikasan ng yaman sa makabagong mundo? Paano ito makakatulong gumawa ng mas matibay na patakarang pang-ekonomiya para sa lahat? O habang nandito tayo, gagawin nating video ito tungkol sa bansa at isasama ang Netherlands sa Economics Explained Leaderboard. Ngayon, kakaiba ang hindi pagkakapantay-pantay. Maraming iba't ibang paraan para masukat ito at mga sukatan na ginagamit natin para maintindihan ito. Pero bukod sa mga numero, hindi maikakaila na isa itong kontrobersyal na issue. Sa huling talakayan tungkol sa hindi pagkakapantay-pantay ng yaman dito sa channel, sinuri natin kung may masamang epekto ito sa pangmatagalang paglago ng ekonomiya. Ang konklusyon natin ay maaaring oo. Depende sa ilang salik at kondisyon. Sa madaling salita, ito na siguro ang pinakahindi tiyak na sagot base sa pananaliksik.
At ito rin ang pinakahindi nagustuhang video sa channel. Kung sasabihin mong sineseryoso ng mga tao ang paksang ito, parang kulang pa iyon sa paglalarawan. Tama rin naman, totoong issue ito na dapat pagtuunan ng pansin ng mga gobyerno sa mundo. Ang susi para makuha ang atensyon ay maintindihan kung ano ang mahalaga sa mga gumagawa ng desisyon. Sinusukat ang pagkakapantay-pantay ng mga bansa gamit ang Gini coefficient. Maaaring pamilyar na ang iba sa termino o graph na ito, pero hindi pa rin nila lubos na nauunawaan ang ipinapakita nito. Para gawing simple, isipin ang ekonomiya na may tatlong tao at tatlong dolyar na maaaring kitain bawat taon. Sa perpektong pantay na sistema, bawat kalahok ay kikita ng tig-iisang dolyar kada taon. Kaya ang kabuang kita ng bawat tao ay susunod sa Y equals X na linya. Ang kita ng una ay isang dolyar. Ng pangalawa, kasama ang una ay dalawang dolyar. At ng ikatlo, kasama ang dalawa at una ay tatlong dolyar. Nakakabiglang bagay, alam ko. Sa perpektong mundo ng pagkakapantay-pantay, ang Gini coefficient ay zero. Ibig sabihin lahat ay pantay ang kita. Ngayon naman, tingnan natin ang kabaligtaran. Lahat ng tatlong dolyar ay napunta lang sa isang tao. Sa ganitong hypothetical na ekonomiya, ang Gini coefficient ay isa. Ibig sabihin, isang tao lang ang may hawak ng lahat ng kita at sobrang hindi pantay ang sistema. Sa totoong buhay, mas maraming tao at dolyar sa tunay na ekonomiya, kaya mas madaming decimal places ang aktwal na bilang. Ngunit laging nasa pagitan ng zero at isa. Ayos, iyon ang Gini coefficient. Sigurado akong hindi na ito bago sa karamihan, pero pwede itong gamitin para sukatin ang dalawang bagay. Pagkakapantay-pantay ng kita at yaman. Kadalasan, mas napapansin ang hindi pagkakapantay-pantay ng kita. Mga taong nagagalit kung paano ang isang chief executive officer ay kumikita ng tatlong daang beses kaysa sa karaniwang manggagawa nila o kung ano paman. Pero sa totoo lang, ang hindi pagkakapantay-pantay ng kita ay siya lang talagang nagtutulak ng hindi pagkakapantay-pantay ng yaman. Mas malaki ang naitatabing pera at lumalago ang ipon ng mga taong malaki ang kita, lalo na kung maganda ang investment. Pero kung mas pantay-pantay ang kita ng mga tao, dapat mapigilan na agad ang prosesong ito sa simula pa lang. Dapat maputol na ang daloy ng pera na nagpapalawak ng agwat sa yaman, tama? Hmm, siguro. Pero baka kailangan pang patunayan ng teoryang yan base sa mga natutunan mula sa mga Olandes. Ang Netherlands ay katulad ng Sweden, Denmark, Finland, at Norway dahil sa mahigpit na patakarang panlipunan na pinopondohan ng mataas na buwis. Kung titingnan ang tala ng World Bank, sa hindi pagkakapantay-pantay ng kita, Mababa ang ranggo ng mga bansang ito. Sa kabila ng malinaw na ugnayan ng kita at yaman, mataas pa rin ang hindi pagkakapantay-pantay ng yaman sa lahat ng bansang ito. Hindi kasing tindi ng Netherlands. Pero kahit Sweden, na modelo ng demokratikong sosyalismo, ay mas mataas pa ang hindi pagkakapantay-pantay sa yaman kaysa Estados Unidos, Brazil o India. Kaya paano ito posible? Paano nagagawa ng mayayamang tao na ipunin ang napakalaking bahagi ng yaman ng bansa kahit na medyo maliit lang ang bahagi nila sa kabuuang kita ng bansa? Para masagot ang tanong, dapat tingnan ang panig ng pinakamahihirap na sambahayan na kadalasan di napapansin. Hindi tulad ng kita, kung saan ang pinakamababa mong maaaring kitain sa isang taon matapos ang buwis ay zero, ang iyong net worth ay maaaring maging negatibo. Halimbawa, ang taong may malaking utang sa student loan, pero walang bahay, kotse, o maliit lang ang ipon, maaaring may negatibong net worth. Sa Netherlands, hindi ito masyadong malaking issue. Malaki ang subsidya sa pag-aaral doon, pero hindi ibig sabihin na walang ibang utang ang mga tao. Mas malaki pa ang utang na gusto nila, tulad ng pautang sa bahay. Para sa mga nanonood sa ibang bansa, kailangan mag-ipon ng deposito para sa home loan at magkaroon ng bahagi sa ari-arian. Kadalasan, hinihingi ng mga bangko sa buong mundo na magbigay ka ng lima porsyento hanggang dalawampu porsyento na paunang bayad para masigurong mababayaran mo ang utang sa bahay. Ibig sabihin, kung may sariling bahay ka, kahit malaki pa ang utang dito, posibleng positibo pa rin ang net worth mo dahil asset ang bahay at mas mataas ang halaga nito kaysa home loan. Hangga't wala kang ibang utang o di bumababa ang halaga ng ari-arian, ayos ang kalagayan mo. Hindi ganito ang kaso sa Netherlands, kung saan ang mga nangungutang ay maaaring, at sa katunayan ay hinihikayat pa, na umutang ng higit pa sa isang daang porsyento ng halaga ng kanilang bahay bilang mortgage. Ang National Mortgage Guarantee ay programang gobyerno na naggagarantiya ng bank loan para sa bahay. Kapag di nabayaran ng nangutang at di nabawi ng bangko ang buong halaga mula sa bahay, babayaran ng gobyerno ang kulang, kaya halos walang panganib ang home loans. Nadagdagan pa ito dahil nababawas sa buwis ang mortgage payment sa Netherlands. Ibig sabihin, kung kumikita ka ng isang daan libong euro kada taon at nagbabayad ng apatnapung libong euro na interest sa home loan, ang buwis mo ay parang sa animnapung libong euro lang nakita. Dalawang bagay ang nagagawa nito sa ating sukatan ng hindi pagkakapantay-pantay ng yaman. Una, naiiba nito ang epekto ng mataas na buwis. Kung pwedeng mag-claim ng malaking deductions ang may mataas na kita dahil sa mortgage, baliwala ang taas ng tax rate dahil naililipat lang ito sa paglago ng real estate portfolio. Isa pa, hinihikayat nito ang mga tao mangutang.
Hanggang kamakailan lang, pwedeng manghiram ang mga tao ng hanggang isang daan at sampung porsyento ng halaga ng kanilang bahay bilang mortgage. Ibig sabihin, kung bagong kasal na may bahay na tatlong daang libong euro, pwede silang manghiram ng dagdag na tatlumpung libong euro at magkaroon agad ng negatibong net worth na tatlumpung libong euro. Ibig sabihin, marami ang may utang na mas mataas pa sa halaga ng bahay nila. At ayos lang iyon. Kakulangan ito ng Gini coefficient bilang simpleng sukatan. Ang mga Olandes, kahit pa yung mga Olandes na maaaring may negatibong net worth, ay namumuhay ng komportable. Pero kung titingnan mo lang ang mga numero, parang sinasabi nitong isa itong mapaniil na dystopia kung saan ang karamihan ay naghihirap habang may iilang bilyonaryong naghahari-harian sa kanila. Pero hindi naman talaga ganoon. Ang kredito at ang pagkakaroon ng access dito para sa responsableng paggamit ay maaaring isa sa pinakamahalagang salik ng pag-angat sa lipunan sa isang ekonomiya. Pero maaari rin itong maging dahilan kung bakit lalong lumalala ang hindi pagkakapantay-pantay ng yaman na hindi na kayang kontrolin ng karaniwang interbensyon ng gobyerno, gaya ng nakikita natin dito. Para sa isang matinding halimbawa, minsan ay nagbiro si Donald Trump na ang isang palaboy sa kalsada ay siyam na raang milyong dolyar na mas mayaman kaysa sa kanya dahil noong panahong iyon ay lubog siya sa utang. Sa kabila nito, malinaw na mas maginhawa pa rin ang pamumuhay ni Donald Trump kaysa sa palaboy. At walang matinong ekonomista ang magsasabing siya ang pinakamahirap na tao sa Amerika. Kahit sigurado akong may magsasabi niyan sa comment section at pinagsisisihan ko na ang paggamit ko ng halimbawang ito. Pero ang mahalaga, ang negatibong net worth ay hindi ibig sabihin agad na mahirap ka. Pero ganito ang itsura nito sa mga numero. Ayos. Kaya ba nito masagot ang palaisipan tungkol sa hindi pagkakapantay-pantay sa Netherlands? Sa totoo lang, hindi. Tiyak na isa itong salik. Pero hindi ito ang buong kwento. Sa katunayan, ang matinding hindi pagkakapantay-pantay ng yaman na ito ay maaring bunga talaga ng ganap na kapitalismo. Ang Netherlands ang unang bansa sa kasaysayan na matutukoy ng mga ekonomista at masasabi, ito ang kapitalismo gaya ng alam natin sa makabagong panahon. At oo, may mga sistemang pangkalakalan na tumagal ng libu-libong taon. Pero kadalasan, ang mga pinuno pa rin ang nagdedesisyon sa potensyal ng produksyon, hindi ang mga mamimili. Sa video namin tungkol sa Dutch East India Company, nalaman naming Netherlands ang nagpasimula ng stock market, limited liability companies, at speculative assets noong taong isang libo anim na raan. Bukod dito, walang malaking pagbabago sa sistemang ito sa Netherlands sa nakalipas na apat na raang taon. Hindi ibig sabihin nito na walang mga digmaan, kudeta, at lahat ng ganoong bagay. Modernong kasaysayan ng Europa ang pinag-uusapan natin dito, ang ibig kong sabihin. Pero kung mayaman ka sa bansa, pwede mong ipamana ang yaman sa susunod na henerasyon nang hindi masyadong nag-aalala na mawawala ito sa pamilya.
Iyan ang dahilan kung bakit tinawag na lumang pera ang pera sa Netherlands. Ang mayayaman, sa totoo lang, ay hindi ganoon kayaman. Hindi sila maikukumpara sa mga bilyonaryo ng Amerika, China o Rusya. Pero kung titingnan natin ang pinakamayamang tao sa bansa, si Charlene de Carvalho Heineken, marami tayong matututuhan tungkol sa yaman doon. Anim na put, anim na taong gulang ang babaeng ito na nasa negosyo ng serbesa. Ngunit hindi niya itinatag ang kumpanya. Hindi rin ang kanyang ama o ang ama ng kanyang ama. At sa katunayan, kahit ang kanyang lolo sa tuhod ay hindi talaga ang nagtatag ng Heineken brand na kilala natin ngayon. Pinakiusapan lang niya ang mayamang magulang na bilhin ang brewery gamit ang yaman ng pamilya at inilagay ang pangalan niya doon. Ang yaman ng pamilyang iyon ay nagmula pa noong Dutch East India Company. Ang ibig sabihin nito ay walang magagawa ang income taxes para kontrolin ang yaman na ito. Kita? Hindi na kumikita ang pamilyang ito mula pa noong sanggol pa si Napoleon. Ang yaman ay nagpaparami ng yaman at ang pinakamakapangyarihang salik sa pagpapalago ng pera ay ang oras. Karaniwan, ito ay nakokontrol sa pamamagitan ng paghahati ng yaman sa maraming tagapagmana na sa huli ay magwawaldas ng kayamanan ng pamilya. Pero ang mga elitista sa Europa ay may kakaibang paraan ng paggawa nito. Malaking paglalahat ito siyempre. Pero kadalasan ang malaking bahagi ng kayamanan ng pamilya ay iniiwan sa isang napiling anak. Nasasanayin para mapanatiling ligtas at tahimik ang mga ari-arian ng pamilya. Ang ibang anak ay mananatiling marangya ang buhay. Ngunit hindi patas ang hatian ng yaman. Di tulad ng sa mga Walton. Ganito ang estruktura ng pamilya. At kapag tumagal, maaaring magdulot ito ng kakaibang epekto. Isipin mo, mas gusto mo bang madoble ang portfolio mo bawat taon sa loob ng sampung taon o kumita ng sampung porsyento kada taon na mas karaniwan sa merkado nitong nakaraang siglo, pero sa loob ng isang daang taon? Ipagpalagay nating taon-taon kinocompute ito at pareho ang panimulang halagang sampung libo para mas simple. Ang ating mamumuhunan na may sampung taong pananaw ay napalago ang sampung libong dolyar niya at naging sampung milyon dalawang daan at apatnapung libong dolyar. Malaking kita na yan. Pero ang mas konserbatibong mamumuhunan natin na may isandaang taong pananaw ay mag-uuwi ng isandaan at tatlumput pitong milyon, walong daan at anim na libo, isang daan at dalawamput tatlong dolyar at apat na pung sentimo na kahit isama pa ang implasyon, ay mas maganda pa rin kumpara sa unang portfolio na may hindi makatotohanang inaasahang kita. Ang tagal sa merkado ay mas mahalaga kaysa sa pagtantiya ng tamang oras sa merkado. At kapag apat na raang taon ka nang nasa merkado, siguradong makakalikha ka ng matinding yaman. Ibig sabihin ba nito na ang kapitalismo ay lalong nagiging hindi pantay sa paglipas ng panahon? Oo, malamang.
Hindi gaanong matindi ang epekto nito sa mga bansang walang sistemang pamana ng dinastiya at makakatulong ang giving pledge ng bilyonaryo. Pero gaya ng nakita natin sa Netherlands, hindi ang sampung nangunguna sa Forbes list ang magbabago ng mga numerong ito, kundi ang daan-daang ibang pamilya na sadyang nagtatago sa ilalim ng radar ang siyang gagawa nito. Ngayon, problema ba ito? Siguro, pero baka hindi rin. Mas gugustuhin ko pang mapabilang sa pinakamababang sampung porsyento ng Netherlands kaysa sa pinakamababang sampung porsyento ng Ethiopia, na kung tutuusin ay mas pantay ayon sa mga sukatan ng Gini coefficient. Mas gusto ko pang mapasama sa pinakamababang sampung porsyento ng Netherlands kaysa sa pinakamataas na sampung porsyento ng Ethiopia. Ngunit ipinapakita lang nito na hindi laging nagdudulot ng problema ang hindi pagkakapantay-pantay. Basta may mga makatarungang sistema na tinitiyak na may tunay na kakayahan ang bawat isa na umangat at hindi isinusuko ang kaginhawahan, kaligtasan at kapakanan ng karaniwang tao para lang sa kita ng iilan. Sa tingin ko, napagalit ko ang lahat sa kaliwa at kanan dahil sa sinabi ko. Paki-like ang video. Kailangan ko para mabalanse ang mga dislike. Heto na ang masayang bahagi. Ilagay na natin ang Netherlands sa Economics Explained Leaderboard. Aalisin ko muna ang California dahil magkakaroon ng sariling listahan ang mga estado ng Amerika. At saka, ang video natin tungkol sa Texas ay isa sa pinakamahinang performance na video na nailabas natin ngayong taon. Kaya wag muna kayong magrekomenda ng estado ninyo para sa video hanggat hindi pa umaabot ng dalawang daang libong views yung video na yon. Kailangan kong sundin ang demand ng merkado. Itabi muna ang awa sa sarili. Ang Netherlands ay may maunlad na ekonomiya na may gross domestic product na siyam na raan labing apat na bilyon. Nakakuha ito ng pito sa sampu. Medyo kinulang lang para mapasama sa Trillion Dollar Club. Napaka-impressive ng gross domestic product per capita na halos animnapung libong dolyar kada tao noong dalawang libo at labing siyam. Ang mas nakakatuwa pa, ang kita ay pantay-pantay na naipapamahagi. Isa ito sa labinlimang nangungunang bansa sa mundo sa pantay na kita. Kaya lalo nakakapagtaka ang hindi pagkakapantay-pantay ng yaman. Kahit ano paman, nakakakuha ito ng walo sa sampu sa kategorya ng weekend, katatagan at kumpiyansa. Aba, hindi na kailangang pag-isipan pa yan. Sampu sa sampu. Malinaw na tama ang ginagawa ng ekonomiyang nakapag-ipon ng yaman sa apat na raang taon. Medyo walang dating ang paglago. Tulad ng ibang bansang Europeo, hindi ito gaanong umunlad mula noong taong dalawang libo at walo at ang Eurozone crisis. Hindi ko maisip na makakatulong sa kanila ang epekto ng coronavirus. Kaya bibigyan ko ito ng dalawa sa sampu dahil kahit papaano, hindi naman ito umatras. Panghuli, industriya. Kahanga-hanga talaga ang bansa rito. Palagi itong nangunguna sa kapitalismo. At hanggang ngayon, ito pa rin ang sentro ng mga advanced na serbisyong pinansyal na ginagamit sa buong mundo. Nakakuha ito ng siyam sa sampu. Sa kabuuan, Nakakuha ito ng average na score na pito punto dalawa sa sampu, na talagang bumaba lang dahil sa hindi kahanga-hangang paglago. Kahit ganoon, kahanga-hanga pa rin at nakuha nito ang matibay na pwesto sa leaderboard ng Economics Explained.